He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa gitna ng ulan at kumukulog na langit, isang tinig ang umalingawngaw sa madilim na kalsada. Ang pag-ibig ba ay may hangganan kung puso ang nag-ugnay? Si Marco, isang binatang dalawampu't pito, nakatayo sa gilid ng lumang simbahan sa Batangas. Basa ang kanyang suot, nanginginig ang kamay, ngunit matatag ang tingin sa pinto na matagal nang sarado para sa kanya. Sa loob, si Doña Teresa, isang babaeng animnapu na, nakaupo sa harap ng krusipiho. Namumunggay ang mata, hawak ang rosaryo, humihinga ng malalim na parang may tinatagong bigat na hindi maibulalas. Kung tututol ang lahat, bakit ikaw pa rin ang hanap ng puso ko? Bulong ni Marco habang pinipigil ang sariling pumasok. At sa kabilang panig ng pader, halos parehong tanong ang binitawan ni Teresa. Bakit sa lahat ng panahon, isang batang tulad niya ang nagpaalala na buhay pa pala ako? Sa baryo, bulong-bulungan na. Na si Marco ay baliw. Na si Teresa ay desperada. Na ang kanilang pagsasamay kahihiyan, hindi pag-ibig. Ngunit sa bawat gabing tahimik, ang kanilang mga mata ay nagtatagpo sa kumpisal na hindi sinasadya. Sa palengke, sa tabing dagat, sa pagdiriwang ng pista ng patron. Laging may lihim na tingin. Laging may init na hindi tinatanggap ng lipunan. Marco, mahinang sabi ni Teresa isang hapon habang hawak ang basket ng mangga. Kung ipaglalaban natin ito, handa ka bang mawala ang lahat? Tumigil si Marco, tumingin sa kanya, at sa mata nito'y nag-alab ang apoy na parang kay tagal ng pinipigil. Kung ikaw ang lahat, anong mawawala pa? Ngunit sa likod ng bawat halakrak at palihim na sandali, may nakatitig. Ang pamangkin ni Teresa, si Roberto, na siyang nakikinig sa bawat bulong at nakakita sa bawat pagtatagpo. At sa kanyang isipan, ang bawat lihim ay sandatang naghihintay ng tamang oras upang sumabog. Sa sumunod na misa, habang nagrorosaryo si Teresa sa harap ng altar, lumapit si Roberto sa likod ng simbahan at bumulong kay Marco. Kung hindi mo siya iwan, ilalantad ko ang lahat at sisiguraduhin kong wala kang lugar sa baryong ito. Humigpit ang kamao ni Marco. Ngunit hindi niya kayang sumagot. Dahil sa loob ng simbahan, ang tinig ni Teresa ay nagsusumamo sa Diyos. Kung ito'y kasalanan, bakit siya ang ibinigay mo magpapaalala na marunong pa rin akong magmahal? At sa oras na iyon, nagtagpo ang kanilang mga mata sa pagitan ng mga kandila at dasal. Ang bigat ng katahimikan sa loob ng simbahan ay parang dumadagundong sa dibdib ni Marco. Ang mga mata ni Teresa, bagamat puno ng luha, ay naglalaman ng liwanag na hindi niya maipaliwanag. Ang bawat kandilang nakasindi ay tila kumakaway ng pag-asa at kasabay nito, ang mga matang mapanghusga ng mga tao sa baryo ay nararamdaman niyang nakadikit sa kanyang likod. Si Roberto, nakatayo sa gilid, pinagmamasdan silang dalawa na parang isang hukom na handang magbaba ng hatol. Ang mga labi niya ay nakapako sa isang ngiting mapanukso, alam niyang hawak niya ang kapalaran ng magtiyahin at ng lalaking minahal nito. Mag-isip ka, Marco, bulong ni Roberto, dahan-dahang lumapit. Kung pipilitin mong ipaglaban ang Tia Teresa, sisirain ko ang pangalan mo, sisirain ko ang pangalan niya, at lahat ng pinaghirapan ninyo'y mawawala. Humigpit ang pagkakahawak ni Marco sa rosaryo na iniabot sa kanya ni Teresa ilang linggo ang nakaraan. Hindi siya agad nakasagot. Sa halip, tumingin siya sa krusipiho.
Panginoon, bulong niya sa sarili, bakit ganito? Bakit ang pagmamahal na ito ay kailangang maging lihim, kailangang maging labanan? Sa kabilang dulo ng simbahan, lumapit si Teresa kay Marco, itinabi ang kamay nito sa kanya. Huwag ka matakot, mahina niyang sabi, halos hindi marinig ng iba. Kung ito ang huling laban ko sa buhay, gusto kong kasama ka. Pero bago pa man masagot ni Marco, biglang tumunog ang kampana ng simbahan. Ang buong baryo ay nagtipon, dumagsa ang mga tao, at mabilis kumalat ang bulong. Narito sina Teresa at ang binata. Ang pari, si Padre Ernesto, lumapit mula sa sakristia. Malalim ang tingin niya kay Teresa, mahigpit ang pagkakapikit ng mata kay Marco. Mga anak, sabi ng pari, ang simbahan ay tahanan ng lahat na makasalanan at nagmamahal, ngunit huwag ninyong gawing eksena ang altar. Ang pag-ibig ay banal, ngunit hindi lahat ng tao ay marunong tumanggap. Lalong lumalim ang tensyon. Si Roberto, nakatayo sa gitna ng mga tao, itinataas ang boses. Mga kababayan, tingnan ninyo. Ang tiyahin kong animnapu ay ipinaglalaban ang isang binatang kasing edad ng kanyang anak dapat. Ano ang tawag ninyo dito? Hindi ba kahihiyan? Nagumpukan ang mga tao. May mga mata na puno ng awa, ngunit mas marami ang mata na puno ng panghuhusga. Nilingon ni Marco ang lahat at sa unang pagkakataon, hindi na siya nanahimik. Mahal ko siya, malakas niyang sigaw. Mahal ko si Doña Teresa at hindi ko ikinahihiya. Ang pag-ibig ba'y sinusukat sa edad? Ang puso ba'y nagbibilang ng taon bago ito tumibok? Kung kasalanan ang magmahal, handa akong akuin ang kasalanang iyon. Tumigil ang lahat. Tahimik ang buong simbahan. Tanging hinga ng mga tao at lagitik ng kandila ang maririnig. Ngunit si Roberto, hindi papatalo. Kung ganoon, handa ka bang akuin ang lahat ng paratang? Handa ka bang iwan ang baryo, ang pamilya mo, ang kinabukasan mo? Muling lumapit si Teresa, hinawakan ang kamay ni Marco, at doon naramdaman ng lahat ang bigat ng kanilang pinipiling daan. Kung alis siya, alis din ako. Kung itataboy ninyo siya, itataboy ninyo rin ako. Ako ang may kasalanan, ako ang mas matanda, ngunit bakit parang siya lang ang binabato ninyo? May matandang babae sa likod, si Aling Marta, tumayo at sumigaw. Kung ang pag-ibig ay makakapagpatawa, makakapagpagaling, bakit ninyo hahadlangan? Hindi ba't mas malala ang mag-asawang nagmamahalan kuno ngunit puno ng sakit at karahasan? Hayaan ninyo silang magmahal dahil minsan lang dumating ang ganong biyaya. Nabulabog ang mga tao. Ang iba'y nagsimulang mag-isip, ang iba naman tumutol pa rin. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, tumibok ang kampana ng tatlong beses, hadyat ng oras ng dasal. Humakbang si Padre Ernesto papalapit sa kanila. Kung ang pag-ibig ninyo ay totoo, hayaan ninyo itong patunayan hindi sa salita, kundi sa gawa. Hindi ako hukom, hindi rin ako magpapakasal ng walang pahintulot ng lahat, pero tandaan ninyo, ang Diyos lamang ang may huling salita. Nagkatinginan si Marco at Teresa. Ang kanilang mga mata, puno ng apoy at luha, sabay na bumuntong hininga. Ngunit bago pa man sila makapagdesisyon, biglang sumigaw si Roberto. Kung hindi kayo titigil, bukas sa harap ng buong bayan, ilalabas ko ang mga lihim na tinatago ni Tia Teresa. Lihim na kahit si Marco ay hindi pa alam. Napako ang tingin ni Marco kay Teresa.
Naramdaman niyang nanginginig ang kamay nito. Ano ang ibig niyang sabihin, mahinang bulong niya. Tumulo ang luha sa pisngi ni Teresa. Marco. Nanginginig ang kanyang tinig, may mga bagay na hindi ko na sana gustong mabunyag, ngunit darating din ang oras na malalaman mo. Ang mga tao ay nag-usap-usap, sabik sa rebelasyon. Si Roberto'y nakangisi, hawak-hawak ang isang lumang sobre na tila may laman na magpapabago sa lahat. At sa gitna ng katahimikan, bago pa man siya makapagsalita, dumagundong muli ang kampana ng simbahan. Ang lahat ay napatingala. Si Marco, hawak pa rin ang kamay ni Teresa, nakatitig kay Roberto, at sa dibdib niya ay nagngangalit ang tanong na hindi na niya mapigilan. Ano ang tinatago mo sa akin, Teresa? Nanlamig ang buong katawan ni Teresa. Ang bawat salita ni Marco ay tila pumapaso sa kanyang puso. Hawak pa rin niya ang kamay ng binata, ngunit ang mga mata niya ay hindi makatingin ng diretso. Sa likod ng mga tao, si Roberto ay nakangising parang tagumpay na mandirigma, nakataas ang sobre na tila espada na handang sumaksak sa kanilang tiwala. Sabihin mo na, Tia, malakas na wika ni Roberto, kung ano ang tinatago mo. Sabihin mo sa kanya bago ko pa ito ilantad sa lahat. Ang mga tao ay nagunahan sa bulungan, sabik sa rebelasyon. Ang baryo ay parang piyestang naghihintay ng palabas. Huminga ng malalim si Teresa. Pinikit ang mga mata, kinisil ang kamay ni Marco, at sa wakas ay nagsalita. Marco, bago ka pa man dumating sa buhay ko, may kasaysayan akong pinili kong itago. Ang taong minahal ko noong kabataan ko, siya'y hindi na nagbalik. Iniwan akong sugatan, at sa kahibangan ng aking kabataan, ako'y nagdesisyong itago ang bunga ng pagmamahal na iyon. Natahimik ang lahat. Ang mga salita ni Teresa ay umalingawngaw sa loob ng simbahan. Napaatras si Marco, nanginginig ang boses. Anong ibig mong sabihin? Ano ang bunga na iyon? Tumulo ang luha ni Teresa. Si Roberto. Halos hindi marinig ang tinig niya. Si Roberto ang anak ko. Isang malakas na bulungan ang sumabog sa mga tao. Ang mga mata ni Marco ay lumaki sa pagkagulat at si Roberto ay natigilan, hawak pa rin ang sobre ngunit nanginginig na rin ang kamay. Ako, sigaw ni Roberto, puno ng pagkasuklam. Ako pala ang anak mo? Ako, na buong buhay mong itinuring na pamangkin? Ako, na lumaki sa galit at gutom sa isang ina, habang ikaw ay nasa mansyon at nagtatago ng kayamanan. Lumapit si Teresa, pilit inaabot ang anak. Roberto, katawarin mo ako. Natakot akong tanggapin ang kahihiyan noon. Natakot akong malaman ng mundo. Kaya ibinigay kita sa kapatid kong alaga, itinuring kang pamangkin, pero sa puso ko, ikaw ang dugo ko. Umigting ang puot sa mukha ni Roberto. Gayon mo lang sasabihin. Pagkatapos ng lahat ng taon? At ngayong pinagtatawanan na ng buong bayan ang pangalan ko. Hawak pa rin ni Marco ang rosaryo, nanginginig sa lahat ng kanyang narinig. Ang puso niya ay parang pinupunit. Kung siya ang anak mo, ibig sabihin. Hindi niya maituloy ang pangungusap.
Mahina ngunit malinaw na tugon ni Teresa, ang pagmamahal natin ay hindi maaaring mangyari. Ang Diyos na mismo ang nagsara ng pintuang iyon. Nagiba ang hangin sa loob ng simbahan. Ang mga tao ay hindi na basta nanonood, ang kanilang mga mukha'y may halong awa at lungkot. Kahit ang mga mapanghusga kanina, ngayo'y tahimik na lamang. Nakatitig si Marco kay Teresa, habol hininga, pilit nilulunok ang pait na bumalot sa kanyang dibdib. Ang kanyang tinig ay basag ngunit matatag. Kung ganoon, bakit hinayaan mong umabot tayo rito? Bakit mo hinayaang maniwala akong may bukas tayong dalawa? Napayuko si Teresa, pinahid ang mga luhang walang tigil. Dahil sa unang pagkakataon matapos na maraming taon, muling naramdaman kong may halaga ako. Hindi ko sinadyang umibig, Marco. Dumating ka at binuhay mo ang isang pusong akala ko'y patay na. Pero mali ako. Mali, dahil ang apoy na ito'y nagmula sa kasalanang itinago ko. Sa gilid, si Roberto'y nakatulala, nanginginig pa rin. Ang sobre na hawak niya ay nalaglag sa sahig. Lumapit si Padre Ernesto, pinulot ito, at marahang sinilid muli. Anak, sabi niya kay Roberto, ang galit mo'y naunawaan. Ngunit tandaan, ang katotohanan ay hindi upang sirain, kundi upang makalaya. Tahimik ang lahat. Ang ulan sa labas ay biglang bumuhos ng mas malakas, parang pinapawi ang init ng banggaan. Si Marco ay humakbang palayo, hawak pa rin ang rosaryo. Lumapit sa altar, lumuhod, at pumikit. Ang dasal niya ay hindi para sa sarili, kundi para sa dalawang taong ngayon ay alam niya magkadugo, para sa sugatang pusong ina, at para sa anak na puno ng galit. Habang nakaluhod siya, naramdaman niyang lumapit si Teresa sa likod niya, marahang ipinatong ang kamay sa balikat niya. Walang salita, tanging luha lamang ang dumaloy. At si Roberto, nakatayo sa pagitan nila, nakatingin sa ina na minsang ikinahiya siya, at sa binatang minsang pinag-isipan niyang kalaban. Ang apoy sa kanyang matay nagbabago, mula sa puot tungo sa pagkalito. Sa labas, ang kampana ng simbahan ay muling tumunog, pitong beses. Ang buong baryo'y natigilan. At sa loob ng simbahan, sa gitna ng luha, panalangin at mga sugatang puso, isang katahimikan ang bumalot na tila nagsasabi na ang tunay na laban ay hindi pa nagsisimula. Sa katahimikan ng simbahan, dahan-dahang bumangon si Marco mula sa pagkaluhod. Ang mga mata niya ay namumugto sa luha, ngunit puno ng pag-unawa. Lumapit siya kay Teresa at kay Roberto, marahang hinawakan ang kamay ng dalawa at pinagdikit iyon. Kung may natutunan ako, mahinang sabi ni Marco, ang pag-ibig ay hindi laging tungkol sa atin. Minsan, ito'y para sa pagpapatawad, para sa pagtutuwid ng mga sugat na iniwan ng nakaraan. Doon natin matatagpuan ang tunay na hangganan at doon din natin makikita na wala talagang hangganan ang pagmamahal. Tumulo ang luha ni Teresa, mahigpit na niyakap ang anak na si Roberto. Sa unang pagkakataon, naramdaman nilang mag-ina sila ng walang takot, walang lihim, at walang pakundangan sa mga matang nakatingin. Si Roberto, bagamat puno ng sugat sa puso, dahan-dahan ding yumakap pabalik.
Si Padre Ernesto'y lumapit, nagbasbas sa kanila at nagdasal ng kapatawaran at bagong simula. Ang mga taong kanina'y puno ng panghuhusga, gayon ay tahimik, ilan sa kanila'y nakitang napapaluha. Ang baryo, sa loob ng ilang saglit, ay nakasaksi ng pag-ibig na hindi nagtagumpay sa anyo ng romansa, ngunit nagtagumpay bilang sakripisyo at katotohanan. Lumabas si Marco ng simbahan, huminga ng malalim, at tinignan ang langit ng gayon ay malinaw na matapos ang ulan. Ang hangin ay malamig ngunit magaan, tila may dalang bagong simula. Si Teresa at Roberto, magkasamang lumabas mula sa pintuan ng simbahan at sa unang pagkakataon, magkahawak ang kamay na walang itinatago. Ang mga tao ay nagbigay daan, hindi na upang husgahan, kundi upang bigyang galang ang katotohanang matagal na nilang pinasan. At sa kanto ng baryo, huminto si Marco, tumingin sa kanila at ngumiti. Walang hanggan ang pag-ibig, bulong niya, kahit magbago ang anyo nito. Kasabay ng paglubog ng araw, isang bagong kabanata ang sumilang, hindi para sa isang magkasintahan, kundi para sa isang ina at anak na muling nagtagpo, at isang binatang natutong kilalanin ang tunay na saysay ng pagmamahal.